Paano nga ba magmahal? Pwedeng palaregalo. Pwedeng tumutula. Pwedeng nanunuyo. Pero ako, paglilingkuran kita tulad ng pag-ibig. Iba ang Lingkod Pag-IBIG. Tanggap ang lahat. Walang judgment. Pinahahalagahan ka. Maalaga din. Just like me. Laging handa. Honest. Walang tinatago. Ahem. At walang kwento o tanong na palalampasin. O, di ba? Parehong-pareho. Ganyan ang Lingkod Pag-IBIG. Paano nga ba magmahal? Pag-ibig, naglilingkod ng tapat at totoo.